Catalyst sa polyurethane, hinggahi kay nakahungaw. Isagol ni siya. Ug isang litro ani, one fourth litro ani. Ang ratio ani niya one by one fourth. Pagka isagol na ni siya nga pwede na pang barnis sa salog, sa mga kahoy. Catalyst ani siya. Nya kay nakahungaw naman ni siya, mo ning hinggahi. No. Di na siya mayabo. Oh. Burot ng lubot. Basta makahungaw gani ni siya, mo ni mahitabo. Og naa gani mo'y sobrang unani, abtan ni siya og pila ka bulan, tuyo gyud na siya. Mao nga pag naabrihan gani na siya, kinahanglan nga mahurot siya dayon. Kay parehas ani bisag isarado ni siya og tarong, mo burot.